Alam mo ba na ang AH-64 Apache ang pinakamabangis na attack helicopter ng mundo? Ginawa ng Boeing, ang Apache ay idinisenyo para sa isang misyon: durugin ang kalaban sa lupa at protektahan ang mga tropa. Mayroon itong 30mm chain gun na nakakabit sa ilalim ng ilong, kaya't kaya nitong umatake ng sabay-sabay habang lumilipad. Bukod dito, may Hellfire missiles at Hydra rockets, sapat para durugin ang tangke at armored vehicles. Ang Apache ay hindi lang basta malakas sa armas kundi matibay rin sa laban. Mayroon itong advanced armor na kayang sumalo ng bala at dual engines na patuloy na lumilipad kahit masira ang isa. Hindi rin ito madaling makita ng kalaban salamat sa state-of-the-art sensors at radar systems. Kayang makita ng Apache ang target kahit sa gabi o sa gitna ng bagyo. Simula noong dekada 1980, naging sandata ito ng US at iba pang bansa sa mga laban mula Middle East hanggang Europe. Ang kombinasyon ng lakas, bilis at high-tech na teknolohiya ang dahilan kung bakit tinatawag itong Guardian of the Sky. Ito ang AH-64 Apache Attack Helicopter, isang tunay na halimaw ng himpapawid. Anong masasabi mo? Salamat sa panonood.